Han!
Napakasipag naman ni Boss J.O.
Dapat meron akong gift.
Meron, mamaya pag uwi ko. May training ka din eh.
Tapos Maglaban ng paso naman, tapos luto pa.
Pasensya ka na. Pag day off ko, ako naman.
Saka makakita ng ganyang asawa. Bihira na lang kami. Siguro mga dalawa, tatlo na lang kami sa buong mundo nito.
<laughs>
Kaya pag ikaw, palit mo pa ako, ewan ko na lang.
<laughs> Mabait ako, no?
Bahala ka. Ay, mga kabos, mga kahan.
Uy, ako na kaya naglinis dito. Ikaw lang naglampaso, no?
Buti naman, may kumakalabit pa sa paa ko. Tabi nga dyan. Ikaw. Oo, yung mahabol.
Han, good morning. Anong lulutuin mo?
Good morning. Magsasangag ako. Lalagyan ko ng hotdog sa itlog.
At saka,
Tapos, luluto ako ng kikiam. Tapos, kalabasa, sitaw na may gata na meron tokwa.
ang dami mo naman lulutuin ngayon.
Siyempre, kasama na baon mo. Ayoko nagugutom ka. Magutom na lahat, wag lang ikaw.
<laughs> Thank you.
Kaya mag-stay ka lang dyan.
Wow.
Mag-relax. Damdamin mo yung lulutuin ko. Para sa'yo to, kaya masarap to.
Thank you.
Yan lang kayo. Wait.
Bye-bye.
Bye-bye! Han! Ito yung mga sangkap natin, oh. Gagawa tayo ng chow pan. Sinangag para kay Han. Baka magreklamo pa yan, ha? Yung mga pagreklamo yan. Oh, sabi na. Ayan, luto na yung chow pan. Chow pan ba to? <laughs> Mukhang chow pan lang. Chow pan, chow panan. Looking back on the things I've done.
I was trying to
Yan mga kabos, nagmantika na yung gata natin, oh. Ito na yung sitaw, kalabasa na may gata na sahog tokwa. Yan, pwede na to, maya maya. Pwede nang kainin. Yan, di ba napakadali lang magluto mga kabos? Kaya sa susunod na video, magluluto ulit tayo. Okay mga kabos, mga kahan. Yan na yung mga niluto natin ngayon. Yan na. Ito nga pala baon ni Han yan. Hinanda ko na rin. Kikiam sa tokwa. Ito yung kanin niya ngayon. Yan. Yan, pang-ulam na yan. Hanggang mamayang gabi na namin niluto namin yan. Kasi mamaya meron akong training. Kaya samahan niyo ako mamaya. Papakita ko sa inyo yung training namin.